What's up, Yutong? It's your boy Yek Yek, at ngayong araw na to guys is magpa-product review tayo ng aking wireless mouse na nabili ko sa Shopee sa halagang 117 pesos. So kung ikaw naghahanap ka ngayon ng wireless mouse para gamitin sa iyong trabaho or sa pag-aaral, maaaring maging option mo to kasi na-test ko na siya pang 3 days niya na ngayon and up until now hindi pa siya nalolobat. So kung sakaling magugustuhan mo itong video guys, pakiiwan naman ng isang like, share mo na rin sa friend mo na naghahanap din ng wireless na mouse, and syempre subscribe ka na rin sa aking channel. Kung sa Facebook mo napapanood, pakipollow na rin, no? I-reveal ko na sa inyo yung mouse na aking binili sa Shopee. Ito siya. <clears throat> Okay, so may nakalagay na wireless mouse sa box niya. Okay. Ayon dito, silent button. Meron siyang silent button. So, hindi maingay yung ating pag-click ng mouse. Meron siyang 2.4 gigahertz wireless transmission. Okay. The transmission distance up to 8 to 10 meters. So, ganun kalayo yung pwede nating ilayo yung mouse mula dun sa ating computer, and still magagalaw pa rin niya yung cursor, makakapag-click pa rin tayo sa ating mouse, no? Red light optical technology, which is yung laser nga niya. <clears throat> Meron din siyang accurate positioning, which is based on my experience, after 3 days na paggamit ko dun sa mouse is accurate naman siya, and considering na mumurahin lang yung mouse, hindi ako nagkakaroon ng lag doon sa paggamit nitong mouse na to. Okay? And meron din siyang third gear DPI adjustable. So yung DPI guys, ito yung bilis ng response ng ating cursor kapag ginagalaw natin yung mouse. Okay, so nakalagay dito 800, 1200, 1600 DPI. So yun yung adjustable range niya. <clears throat> And ako, nakaset yung sa akin sa 1200 para hindi naman masyadong magalaw yung mouse. Okay? Built-in nano receiver and easy to carry. O, easy to carry kasi liit nga ng box niya at sobrang liit lang din niya. Okay. Automatic sleep technology up to 6 months of battery life. Okay. Yung 6 months of battery life, hindi ko lang sure kung totoo kasi sabi nga sa inyo, 3 days ko pa lang ginagamit yung mouse and up until now is buhay na buhay pa yung ating mouse. Okay? <clears throat> So, papakita ko na sa inyo yung mouse guys. Ito yung mouse na aking binili. Ganyan lang siya kalaki. Okay? Madumi na nga, di ba? 3 days pa lang.
<laughs> 3 days pa lang itong mouse na to pero madumi na agad. So ayan, pasensya na kayo guys kasi natuluan siya dito <laughs> ng liquid or sauce rather. <laughs> So ayan yung mouse natin. And itong mouse na to is pwede sa Bluetooth and meron din siyang USB na dongle ba? Tama? <clears throat> Kung gusto nyo ng ang gamit nyo is yung USB, sasaksak nyo lang yun sa inyong CPU. And then, iseset nyo lang siya dito sa 2.4 GHz na option sa likod. So, ayan. Patayin ko muna. Okay. Hindi makita sa camera, hindi niya ma-justify. Okay, turo ko na lang sa inyo guys. Dito sa may bandang huli na to, kapag dito mo pinapunta itong power button niya, Bluetooth yan, okay? Sa Bluetooth may ko-connect. Tapos doon naman sa kabila, kapag doon mo pinush yung power button niya is sa dongle naman siya ko-connect. Dongle ba? Dongle, dongle. Kung ano man tawag doon guys. So yan, ganun siya. Okay. So sasample lang ako kayo. Iset natin siya dito sa ating Bluetooth. So yan, nakaset siya sa ating Bluetooth and connected siya dito sa ating MacBook. Pakita ko sa inyo guys. Patayin ko lang to. So ito yung ating, alisin nga natin to. Yan. Ito yung ating MacBook and connected yung ating mouse dito sa MacBook, no? So ayan siya. Ito yung mouse guys. Okay. So functioning siya. Ayan. Pwede ako mag-click dito, mag-close ng app. Pwede rin ako mag-open ng window. Ayan, let's say, yan. Okay. So, ayan, functioning siya. Pati yung kanyang, ito, yung nai-scroll. Scroll up and down. Ayan. Scroll up and down. Gumagana siya guys. Okay. Lipat. Lipat. Close natin. Or lipat na lang natin. Right click. Ayan, nagra-right click din siya. So again guys, itong mouse na ito is gamit ko na siya for 3 days now. And dire-diretso. Maganda dito guys, kapag hindi gumagana yung mouse mo is nag-automatic turn off siya. Maganda pa dito, may LED May LED indicator siya. So ayan, nag-iiba-iba siya ng kulay, no? So ayan na nga guys, para sa akin, good buy itong mouse na to. Chargeable din pala siya, Type C. Ayan. So let's say for example, kung after 6 months is gumagana pa to, or after 6 months talaga namatay yung battery niya, i-charge ko lang siya dito. Ang charging hour niya is 3 to 4 hours. And then after nun, ewan ko lang kung another 6 months ulit, no? Pero good siya para sa akin, 117 pesos lang. And ilalagay ko yung link nito down below kasi baka gusto nyo rin. Wala siyang tatak guys, ganyan lang siya. Sobrang plain lang niya. Pero goods na goods to, ang mouse na to. Okay. So yan, salamat sa inyong panonood and sana nakatulong ako sa inyo kung sakaling naghahanap man kayo ng mouse ngayon. And para sa akin, sulit itong buy na to kasi 117 pesos lang siya. Meron na akong wireless na mouse na pwedeng i-charge ulit after malobat. Gumagana sa Bluetooth at gumagana sa dongle. Merong magandang LED light, responsive. And basta guys, maganda siya. Try nyo. 117 pesos lang naman. So, kung sakaling isang taon lang sa akin tatagal to, okay lang. Pwede akong bumili ulit, di ba? Nasira na rin kasi yung mouse ko. So yan, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay and kita-kita ulit tayo sa susunod na video. No? Thank you and bye for now.